كبير.
Ayan, ah.
صورة كبير. كويس أكل؟
Aywa, kabir. Aywa, kwais.
كويس أكل؟
Mapi akil, hada basura.
ها.
Hada mama, akil, hada basura mapi. So ayan, ubos na yung pagkain. Tinatanong kung kumakain na daw yung mga anak, sabi ko hindi pa.
Ayan mga kajuit, bago ako uwi ng uh, bahay galing sa trabaho, ay maghanap muna tayo ng uh, mga natirang pagkain para may pakain tayo kay Tagpi. Ayan o, oh, may kanin. So kunin natin to at uh, ulam na lang yung ating hahanapin. Ayan, kinuha ko tong isang kanin mga kajuit. Ayan mga kajuit, itong isa na lang yung kinuha ko ta pang-almusal lang ni Tagpi.
Ito nga mga kajuit at uh, bumili ako ng atay para pang-ulam ni Tagpi dahil may nakuha akong kanin sa planta, kaya't ito na lang ay aking uh, ilalaga para ulam ni Tagpi, ang asong gala dito sa Saudi Arabia. Ayan mga kajuit, papakuluan ko lang to.
Papakuluan ko lang to para maluto at ito nga ang uh, ulam ni Tagpi ngayon. So ayan, masarap ang ulam ni Tagpi.
Ayan mga kajuit, luto na yung ating uh, nilagang atay ng manok para ipaulam kay Tagpi. So hinati ko lang din to mga kajuit para siyempre may ulam din ako. Ayan. So ito, ihalo ko lang sa kanin, pati ang pinakasabaw na pinaglagaan ay akin ring ihahalo doon sa kanin naman na kinuha ko kanina doon sa planta. Dahil malamig na mga kajuit itong uh, binoil kong atay, ay ilalagay ko tong kanin para pagkain ni Tagpi at ng mga pusa. Ayan, durugin ko na lang mga kajuit para humalo sa kanin. Bali dito ko na lang ano, papakainin si Tagpi. Hatiin ko na lang itong pagkain. Ito yung para kay Tagpi. At ito naman yung para sa mga pusa. Ayan mga kajuit, pakakainin ko na sila. Ayan mga kajuit, bali unahin ko munang pakainin si Tagpi. So ginawa ko ng kainan tong stainless na to. Ayan, nandito na ako sa baba mga kajuit. Chu! Tagpi! Eh si Tagpi. Chu! Kain ka na oh. Ah! Ayan, atay ng manok yung uh, ulam mo. So silipin lang natin si yung mga tuta. Oh my goodness! Oh, wala na mga kajuit yung tuta. <laughs>
Huh. Pinakain ko pa sila kagabi, bakit man wala na sila ngayon? Ito yung sinasabi ko na ano, kinakatakutan ko na nanakawin yung tuta. Wala na nga sila, kawawa naman si Tagpi. Ay, salamat, nandito lang pala. Lilipat niya pala dito yung anak niya. Kala ko wala na. Ay, naprank mo ako, Tagpi ah. Kala ko na wala na yung mga anak mo. Kain ka na. Huh. Akala ko mga kajuit kinuha yung anak niya. Kasi wala dun sa ginawa kong uh, silungan. Hindi ko napansin kanina nung pagdating ko dito na nandito pala yung mga anak. Ay, thanks God at uh, akala ko kinuha na yung mga anak. Malalaki pa naman na sila. Halika na, Tagpi. Kain ka muna. Nagpapadidi po siya. Mas gusto nila sa lupa talaga. Ah, masarap tong pagkain mo. At pakakainin ko pa yung mga pusa. Papadidi po. Ay, maistorbo. Hmm, malalaki pa naman na yung kanyang uh, mga anak. Akala ko talaga wala na. Ay, buti na lang nandito pa rin. Ito kasi yung ano eh, baka kukunin nga ng uh, ibang lahi at itapon dahil ayaw nga nila ng maraming aso dito. Sabi ko nga kay Tagpi, lagi niyang babantayan yung kanyang anak para walang makakuha. Kasi kapag nandito lang si Tagpi sa kanilang mga tabi, uh, mag-aalangan silang kunin niya at uh, matatakot silang kagatin. Ito yung kanilang bahay. So ibabalik ko na lang din ulit dito mamaya mga kajuit. Ang gulat ko talaga kanina, kala ko wala na. Ito mga kajuit, oh, dumidilat na kasi yung aso. Ah, halika na, kain ka na muna. <clears throat> Ibabalik ko to, hindi ko nung kukunin. Oh, ayan. Halika na. So ayan mga kajuit, kung nandyan talaga si Tagpi, walang uh, makakakuha nito. Ang pinagtataka ko lang bakit ano, nilipat niya dito yung anak niya. Mas gusto ata nila sa lupa. Ah, kain ka muna. Ayan, kumakain na siya. Ito pang isang problema kay Tagpi. Ah, gusto, sinusubo pa yung pagkain sa kanya. Oh, so ayan mga kajuit, ano, ha, kumakain na si Tagpi. Bali ito yung nilagang atay na inilaga ko nga para mas masarap yung pagkain ni Tagpi. Sa mga nagko-comment po na ano, wag po kayo mag-alala dahil uh, inaalagaan ko tong aso. At uh, wala po ito sa kalsada, nandito po sa aming accommodation. At tungkol naman dun sa mababasa daw sila kapag uh, umuulan. Hindi naman po umuulan dito sa Saudi, lalo nga yung uh, panahon na to. Uulan man dito paminsan-minsan at uh, naka-broadcast po yan at nare-receive namin sa aming cellphone kung uh, may pag-ulan na magaganap dito po sa Saudi.
So yan, pakakainin ko lang din yung mga pusa mamaya-maya mga kajuit. Ayan, no. <laughs> Gusto pang ano, ano yung pagkain sa kanya. Ang bihira ka naman Tagpi, masyado ka na na-spoiled. Oh, yan, ma-stainless na yung kainan mo ha. Yung mga pusa naman ang pakakainin ko dito sa kabilang side mga kajuit. Ayan, bababa ako, uh, bababa ako ulit at na, nasa baba sila. Ayan na sila mga kajuit. Uy, buntis na naman yung isa oh. Halika dito sa baba. Ayan, kain kayo. Ang ganda ng kulay nung ano. Iba na naman yan mga kajuit, buntis na naman. So ito yung mga anak. Hmm, aaway pa. Ang gaganda ng kulay. So kumain lang kayo dyan.